Maya na kayo kakain niyo, ha, pagdating ko. Okay? Mamaya na pagdating ko, ha. Yung mga alaga kong pusa. Gusto nang kumain. Sir Tadeo, hello, kamusta na po? Magandang gabi. Mamaya na kayo kakain, Ming, ha. Mga alaga ko, Sir Tadeo, tingnan mo. Dito lang to labas. Malaki na sila. <laughs> Happy Wednesday. Happy Wednesday din po. Malaki na yung mga... Mamaya na kayo kain pagdating ko, ha? Hi, live muna tayo. Ako, sumusunod si Mingming. <laughs> Sumusunod si Mingming ko. Ayun, oh. Hello. Kamusta na, Sir Tadeo? Ang aking kapatid, kamusta? Hindi ka pa natutulog? Gabi na dyan, ah. <laughs> Ano na, nagpapaantok ka na siguro. Maliwanag pa dito, oh. Mega love shout out, everyone. Hello. Abar Abi. Uy, may mga mumu. Ayos na. <laughs> May mga mumu ako, oh. Hello, hello. Mega love shout out everyone there. Sir Tadeo, may mga mumu ako, oh. <laughs> Antok na. Ay, hi. Can I tell you something? Because our bathroom, the silicone on the shower part, can someone replace, please? Because the water is going on the other side. There is a hole. Like, you know, the silicone is not good enough anymore.
Okay, we'll see.
Tomorrow, please.
But I will try tomorrow because we have a lot of work.
I know, but tomorrow in the afternoon, ladies are there. In the morning, we have
Or Saturday, Saturday you are here, right?
Yeah.
Then Saturday.
Saturday, even in the morning.
Morning, no problem.
Yeah, please, because the water is going out and then it's Still wet.
No issue. Saturday.
Yeah. Okay.
Okay. Saturday Morning you are not use the Shower here.
Thank you. Faucet. Yeah, we're Saturday morning, you know, much much better in the at night time, like this time, like 2.
Afternoon.
Yeah.
You want like afternoon Saturday? No problem. Then afternoon after 3 I can say.
3.
After 3, yes.
Okay, please. But today, no?
Saturday after 3.
Not possible?
Today, Today, because we have lot of work, yes.
Tomorrow, please. Tomorrow. Tomorrow. Please, Thursday. It's possible?
I will try. I will try.
Don't try, please.
Because I if I promise you, Maybe you are waiting here, but I send him another place.
Even in the last duty. Saturday, tomorrow is Friday. No, tomorrow is Thursday. So after, my God, We are suffering for the water.
Thursday, Friday, then after 2 days.
It's wet. The floor is wet.
I know This is not emergency, but you know we have now summer.
No, it's emergency for Us.
If you don't have AC, how can you sleep?
Even in the evening time or afternoon, 3 o'clock, tomorrow, after duty. Only the silicone to replace.
I know, But we have to buy silicone. I don't have right now.
Ah, okay.
So I will request today, tomorrow. If they are giving to me, I will send you. Otherwise, Saturday.
Saturday. Okay, please. Thank you. Sir Tadeo, <laughs> nakikipagkarera ako ng, kasi yung ano namin, parang sira na yung silicone ng aming ano, shower dun sa ano niya, sa baba. Kailangan ng palitan. Mega love shout out, 14 million in the house. Maganda pala ganitong oras mag LS, no? Kasi may mga mumu na lumalapit. Dito lang ako. Salamat, Sir Tadeo. Pag antok ka na, tulog ka na ha. Lakad lang ako dito sa aking dilig halaman. At kailangan kong diligan. Last duty ko na to ngayon. Malapit-lapit lang naman. Ya Allah, thank you, thank you. I'm here in UAE. Look at the surrounding. It's beautiful, right? Sunset.
Ay. Dapat pala nagsapatos ako, sakit ng paa ko. Mega love shout out to 16 people in the house. Not 16 people, 16 million. Please don't forget to thumbs up. Sir Tadeo, kilala mo si ano, si She Herrera? Yung nag-ano din, yung ang channel niya ay She Herrera. Kilala mo siya? Pumanaw na po siya. Dati yun dito sa Dubai, ay UAE din. Tawid, tawid. Wala akong sasakyan. Pumanaw na si ano, si She. Enjoy walking, oo nga po. Ay, Sir Tadeo, ano, hindi ako mag-walk. Puntahan ko lang yung halaman na didiligan ko. Last duty ko na to ngayon. Darating na yung may-ari bukas. Ay, ay, ay. Hala, emergency. Oo. Kaya nga eh, kawawa naman si... Hindi na kami nagkita talaga in person noon. Lagi niya akong inaaya. Noong okay pa siya, lagi niya akong inaaya na pumunta dun sa lugar nila. Malayo-layo din kasi ang kanila dito sa amin eh. Sadyain talaga. So, di ba nagkaroon ng time na pumunta doon? Lagi niya akong inaaya doon sa bahay nila kasi alam ko nagpapaupa yun eh. Minsan nagpupunta siya dito sa Dubai.
Kaya nga, 2 days na. Kaya pala nung winatsapp ko siya nung mga nakaraang ano, di siya sumasagot. Siguro biyahe siya papunta dyan sa Pinas. Kasi nung nag-live siya, saka ko nalaman na nasa Pinas na siya. Kaya nga, ang buhay talaga ng tao. Hindi natin, ano, biglaan, bigla-bigla ba? Saya kaya nun, masayahin yun si Ate Shi. Masayahin yun si She. Sa ano siya, Quezon yata ang ano, no, ang lugar niya diyan sa Pinas. Yan, dinidiligan ko. Talbos ng kamote. Sa sobrang init. Saka yung tubig, mainit din kasi. May halaman kasi dun sa likod. Thank you, 7 million in the house. Ay, kabayo. <laughs> Salamat, 7 million. Ito, tapos dito, kangkong. Oh, may kangkong naman diri. <laughs> Siguro ni-anuhan to ng pusa eh, kasi may space ng parang hinigaan ng pusa. Si ate nakapagtanim ng kangkong dito sa Dubai.
Di ba? Oh. Dahil sobrang init kasi dito, kahit papaano, ano naman sila, okay naman. Kailangan talagang dilig. Lunurin natin ng tubig ang kangkong. Mayroon doon na. May nag-iisang halaman doon. Pasiritan natin ng tubig. <laughs> Yun. Tapos ito, hindi ko alam, patay na yung puno na to, pero pasiritan pa rin natin ng tubig. Pasiritan ng tubig. Ay, ganyan. Natupi. Natupi ang hose. Ay. Ay, naaano yung mga dahon, natutumba. Thank you, thank you. Ayan na, may bulaklak siya, oh. Flower. Diba ang cute ng bulaklak niya? Ayan, oh, may flower din, oh. Namumulaklak siya. Ang cute.
Doon naman tayo sa taas. Fold natin yung ano dulo. Yeah. Up, up. Doon naman tayo sa taas. May munting malunggay dito. 10 million, thank you. Oops. Ay. Ayan. Ayan na. Dilig, dilig. Tapos yan, may malunggay. Madilaw na nga yung malunggay. Yan, may malunggay, oh. Malunggay. Ni ate. Ipi naman. Ipiin ulit natin. Taas ulit, taas. Ay. Itong halaman na to, patay na to eh. Pero sabi kasi nung may-ari, diligan lang, baka daw mabuhay. Ayan, oh. Di ba? Ano na siya. Pero diligan lang daw. Diligan lang daw muna. Yan. Ayun. Sa sobrang init kasi hindi na kinakaya. Pero ito malaking puno. Mabango yung flower nito. Ano bang bulaklak to? Anong kahoy? Bango siya.
Patayin ko na yung hose. Pero i-ano ko muna dito. Aray ko. Isuksok yung hose dito ba? Oink. Huwag kang babagsak. Hindi ata. Hindi. Kasi para pag binuksan yung hose doon, hindi ito sumirit sa may halaman. Di ba? Hindi sayang yung tubig. Off na natin yung faucet. <laughs> Off natin yung faucet. 2 million, salamat po. Tapos sa harapan naman tayo magdilig. Tingnan natin kung, ay, malinis. Ano kaya slipper ko? Kabunukan. Eh, ba't gumanon?
2 million, salamat. Mag-end na rin ako maya-maya. Kasi maubos yung data ko ba. Ito na lang diligan ko. Okay na siguro to.
Okay na. Okay na to. Thank you. Mag-end na ako. Bye-bye. Salamat, Sir Tadeo. Good night po.